So guys, dahil isa ako sa mga marites. Ngayon, narinig niyo na ba ang statement ni Maris Racal? Dahil isa ako sa marites. Kabilang ako sa mga marites. So, spread natin ang kanilang ginagawa. Anong sasabi ninyo sa paliwanag ni Maris ngayon? Naniniwala ba kayo na hindi niya alam? Pwes ako, hindi ako naniniwala. Huwag kang feeling victim, Maris, kasi alam mo yan, pinili niyo yan, dalawa, na maging cheater. Cheater kayong dalawa. Tinanong mo naman yung boyfriend mo kung talagang wala na sila. Sana siguro, ang sabi ko no, kinumpirma mo na rin din yung girlfriend niya. Kung totoong talagang wala na sila, bago ka pumasok sa pakipagrelasyon kay Anthony. Kasi, hindi mo alam na niloloko ka lang ng lalaki. O ikaw naman, na na-inlove ka agad dahil broken hearted ka nga sa ex mo. So, binigyan mo ng pansin itong nagkakalinga sa'yo. Diba? So ngayon, bago kayo pumasok sa isang relasyon, alamin niyo talaga muna kung ito ba yung tao na to na karelasyon ninyo ay single ba to o hindi. Kasi, para wala kayong masagasaan. At para hindi kayo malalagay sa kahihiyan. Dahil hindi, hindi madali yung ginawa pagpasok mo sa isang relasyon na yung minamahal mo ay meron pala itong karelasyon pa. Pero hindi mo alam, sila pa rin pala. At niloloko ka lang ng lalaki. Pinapasakay ka lang niya para mapaibig ka sa kanya. At mapaniwala ka sa kanya na mahal ka niya, mahal ka rin niya. Diba? Kaya, deserve mo yan. Pinasok mo yung ganyang buhay. So, deserve mo yan. At hindi pa, ano yan, hindi pa sapat yun ang pagpapahiya sa'yo, pagpapalabas sa kahihiyan sa'yo. Dahil sa pagpasok mo ng ganyan. Dapat sa'yo, kakalad ka rin ka. Gigigil ako sa'yo. Pinakinggan ko yung statement ni Maris kanina. Umiiyak siya. Pero parang scripted lang ang lahat. Naiinis ako tumingin kasi pakiramdam ko, nagpa-feeling victim lang siya. Pero ang totoo, alam niya yun. Alam niya yun na may karelasyon pa itong si Anthony. Pero pumasok pa rin siya. Ipinagpatuloy pa rin niya yung nararamdaman niya. Pagod na ako. Napakasakit ng ginawa mo.
Masakit ang ginawa mo, Maris, doon sa girlfriend ni Anthony. Dapat tinanong mo rin yung babae bago ka pumasok sa isang relasyon. Talagang sila ay wala na. Hindi lang yung lalaki. So yan ang napapala mo. Hindi ako naawa sa'yo na umiiyak ka, na naglabas ka ng statement mo. Kasi alam ko, ramdam ko yung hindi ka totoo. Sinungaling ka. Alam mo yun, kung di lumabas ang iskandalo nyo, hindi ka mag-aalarma. Bagay lang sa'yo yun. Hindi mo makukuha lahat sa isang sorry ang ginawa ninyo. Kahit ano pang sasabihin mo, wala na, nakasira ka na ng isang damdamin ng tao. Uwi na po at napagod na ako. Napagod ako sa kakapakinig kay Maris.